<laughs>
Ano? Ano ba? Ano?
Pag pag malit hindi atin atuloy.
Tao ba na ulit natin?
Mm-hmm. Ito maliit pa ito ay. Hindi pwede na siguro itong lagain. Sag, wala saging ano?
Wala. Ayan guys, luto na yung ube.
Nukay, hindi. <laughs>
Ay, hinukay pala. Wala, ang liit, malaki na.
Ano? Maliit pa. Hindi ito.
Ha? Ah, oo.
Hindi pa pwede ng
Ito yung isang puno, yung malaki.
bunga ito, laman. Ay, bunga laman.
Ano?
Ito, pwede na ito lagain ito.
Hinukay na natin yung mga bagong tanim.
Yan, ito pwede na ito lagain guys. Oh.
Hmm.
May huli na kami guys. <laughs> Huli.
Kita pala ito.
Ay. Meron na kaming huli guys. Isa.
Ayan guys, malaki, malalaki ang aming tanim.
Mga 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 tanim ito.
Hmm. Ito kasi yung isang bundok na.
Ay, kuya, hindi matusok na po. Sorry. Agoy, ang laki nito di. Oh.
Ang laki.
Mm, matusok yan, sige. Oh.
Oh, ang laki.
Ay,
So guys, nandito na tayo sa kwan. Taniman natin. Malaki na yung ano, pang ano sa baboy. Pang bahog ko sa baboy.
mahal man din yan din, doy.
So, mahal daw ang kilo dito.
Mm-mm. Sila otoy ayun sa bundok, yan ang hanap ko nila.
Singkwenta yata ang kilo.
Binabenta sa palengke.
Oo. Ayan guys. Matataba sila. Magaganda ang tubo niya. Malusog na malusog. Ayan o. Malusog. Mas malusog pa sa inyo.
Tapos gadaliri lang pala pag nahuli na. Ay, nahuli. Oh, di ba ang laki?
Malaki. Ibalik natin yung maliit.
Ibalik yung isa. Ito.
Tatanim natin ulit.
Ay. Sige dyan. Sige dyan. Ito na lang. Di ba guys, ang laki oh. Ang laki-laki. Isang labunan na ito.
Sarap niyan.
Tama, may dala akong bagoong.
Mag-ano tayo mga
Tapos ito, ibabaon natin kasi natubo pa ito. Tapos, di ba dalawa na guys ang huli. Dalawa na oh ang huli. Ang huli. Dalawa na ang kuha. Ang nahukay ko guys, dalawa na. Tapos ito daw ay meron din dito. Okay, napaka na ito. Wala doon saging no?
Meron dyan.
Yun ang masarap sa bagoong.
Hmm. May apagawa ko sa'yo mamaya.
Ano?
Di ba yung mga ina-training na pulis?
Oh.
Yung nagtatanggal ng mga baril? Na tinatakip ulit? Yung ginawa ko sa'yo.
<laughs> Sige.
Oo. Kagaya mo yung kamay mo, tapos uh, baklasin mo, tapos abalik mo ulit.
<laughs>
Maganda ba yun? Oo, sabi yung pulis, pulis ako dati.
Ba't nawala? Ay, ito kamote walang laman?
Wala yun?
Bago pa ano?
Hmm.
Magpupahukay ko ng dito.
Maghanap ako dito baka meron pang puno. Malaki.
<coughs>
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ano nangyari? Ano na?
Hear me out, hear me out.
Ano? Kaya kita kita dito.
It's all the things you
Hirap ko ang bata pa ako.
Ang isang ano,
<laughs>
never show.
ang namin nakaw na ito.
There are the things I want to know.
Iyo ah. Ano?
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Uy, uy.
There are the things I want to know.
Tumal tayo. Ha?
Secrets start in your heart.